Okay. Alright.
May mga aso na takot sa isang partikular na lugar.
Takot sila doon, no?
May mga aso din na takot sa malalakas na tunog, takot sa mga sasakyan, o di kaya naman ay takot sa malalaking bagay.
Oh. Oy. Ay, papasok niyo doon.
Ang hirap yatang ma-enjoy ng aso na takot sa outside world.
<laughs> Closer. Come on.
Kaya naman kahit na kami ay nagmumukhang eighty eighty sa daan, ay sige lang ako ng sige. Sa una ay pwede pa silang mauna sa'yo.
Oh, may tunog, tunog.
Wala munang masyadong pressure na ang aso ay nasa tagiliran o sa likod.
Oh, may sasakyan.
Pwede mo na din i-introduce ang leash pressure gamit ang Supero leash. Hihigpit kapag mali, luluwag kapag tama ang galaw ng aso.
Good girl.
Huminto at kumalma sa lugar na may takot ang mga aso.
Closer.
Dahan-dahang hilain ang leash kapag ayaw maglakad. At kapag naglakad na, bigyan ng affection ng aso. Ang simpleng good dog ay nararamdaman ng aso na ikaw ay masaya sa ginawa niya.
<laughs> Yes.
Lalo na kapag hinimas mo pa siya. Ating tatandaan na walang perpekto, pero kapag lagi mong ginagawa ang paglalakad ng aso, masaya si aso. Healthy pa para sa kalusugan mo. Ganyan ang ginagawa ko kina Bulldozer at Marilag. Ganyan din ang ginawa ko sa apat na pung mahigit na aking aso. Kaya naman kung nakaya ko, kaya mo din, Boss Amo.
Para ka ng lasing maglakad ah. Pagod ka, ha? Sabihin nila, uy, bakit si Marilag hindi mo hinimas? Eh wala na eh. Tumakbo na eh. Kasama na yung mga kapwa asong gubat niya eh. Water! Oh, water! Wow! O ikaw? <laughs> Okay, goods.
Magandang araw, Boss Amo.